Sino manalo sa kanya bola?
Ha.
Uli! Uli! Hindi ka, boy. Tira mo talaga yan. Ako bantay eh.
Mayabang yan. Mayabang.
Pakita ko kayo paano durugin si Paul.
Lakas ng aura ko, tanggal tintas niya. <laughs>
Sabi niya. Varsity yan, tol. Dinudurog ko. Dinudurog ko parang pamintang durog, baroy. Oh! Oh!
Ano?
Panis ata! Panis ata! Panis ata!
Wala na.
Panis ata! Panis ata! 5-1. Foul. Porket di ako score. Oh my goodness! 6-1 ends. Last warning. Habol pala eh. Oy! Ano amin? Wala!
Ano to? Butata!
1C, 1C, 1C. 1 to 5. 1 to 5, pare. 1 to 5, 1 to 5, 1C, 1 to 5. Babansi ako, guys. 1 to 5. Seryosohin ko na.
1-0. Di ba nanalo rebound dyan?
Uy! 1 to 8 yun daw, ha? Yun na, 1 to 8 yun. Di pa tapos, guys.
Thumbnail. Uy, kuha bola dun oh. Talo, di ba? Ano yan? Ay, talo. Ayaw pa kuhanin yung bola.
Ang chamba na.
Ah, chamba!
Ah, binabatan.
Ay, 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 ay.
Lakas mga sir.
Nang ina, ayaw kunin bola. Wala to. Kaya di ka lumalakas, no? Ala to. Yan guys, kunin natin bola. Bola ko kasi yun. Ayun ah. Ala. Hindi sports. Kaya ano? Kaya laging pilay, ganun. Kaya laging injured. Ala eh. Paul, di ka naman nanalo, Paul. Ako pa rin ang kuyang tumatalo sa'yo. Tandaan mo yan. Okay? Ako pa rin ang kuyang tumatalo sa'yo.
Pinagbigyan ka lang.
Mapira mo ako. Ayaw umapir, hindi sports.
Tatlo pa kayo nila.
Ooh. <laughs>
Pati. Ikaw, Doming. Tapya yan, pag nagseryoso ako, pare.
Pare, tangina hinahapo pare.
Hindi, mag-explain ako. Ba't ako talo?
Pare, pare hinahapo pare. Wala eh. Ano mahina baga pare?
Lakas kasi magpatawa ya. Nagpapatawa pag nasa akin yung bola. Sino di mawawala sa dribble?
Papatawa, baka ano lang, hindi ka lang talaga malakas.
Papatawa ka lang.
Wow!
Tapatawa lang siya, guys.
Wala, ayun lang sinasabi niya kasi wala eh, talo siya sa akin eh. So, tara na, kain na tayo lugaw.
Wak. Mo to?
Ayun guys, oh.
Ha?
Kumuha siya ng dahon ng Makati. <laughs>
Ito na, katapat mo, boy.
Kumuha ng dahon na Makati.
Wala kang katapat mo.
Oo, yan. Dahon, mahilig sa dahon. Tangina mo, Makati yan talaga. Gago ka talaga.
<laughs> Mayabang siya. Masarap na kumagay. Kasama mo nagkakamot habang naglulugaw. Ano, gusto mo ganon, boy? Ano, boy?
Tangina, boy.
Gusto mo na ganon, boy?
Gago, wag niyo aalo rin to. <laughs>
Isang pahid lang to, boy. Papahid nga ako, boy. Papahid nga ako, boy. Tatakbo ka, boy. Tatakbo ka. Tatakbo ka.
Di mo ako mahabol, boy. Di mo ako mahabol, boy. Saka mabagal na nila lang. Wala yan, boy. Di ako mahabol ng ano na yan. Yan, wala yan. Bye ka na next life. Ayun guys, see you sa kakainan namin. Let's go. So dahil talo si Paul guys, libre niya ako lugaw. Let's go, libre. Ayun guys, nandito na ako sa lugawan, lilibre ako ni Paul. Yeah, Paul, salamat ah.
Neme. Sasakitin ka.
Ayun oh, ina. Balat itlog muna habang madumi kamay. <laughs>
<laughs> Yung PSP, oh.
Sarap.
Ako, kakapirang ko yung mga yan.
Ayan guys.
Ay, wala si ano.
Ayan, pera mo, pera mo.
Hindi, wala si Marcos eh.
Yung mga tropa ni Paul. Yan guys, tapos na kami kumain. Nilibre ako ni Paul. Salamat pala.
Q. Wala si Marcos eh. Sob!
Si Marcos yung ano, may tattoo dito.
Si Marcos pinakamalupit. Zinumpia.